Kapag madaming nagpalaba, anak, bibilhan kita ng masarap na ulam, ah.
Kayo na kumain dyan! Ayan na oh, ayan na oh, ang ganda ng nilalaro ko oh. Ayun na, nahuli na oh.
Ang ingay mo naman!
Nagugutom na ako, Bes.
Kumain ka muna, uwi na din ako.
Sige, Bes. Nay, ano ba ulam? Nagugutom na ako.
<coughs> Ay, andyan ka na pala, anak. Saglit lang, ah, at mag-aayin ako ng pagkain natin.
Bilisan mo, nagugutom na ako.
Halika na, anak, kumain na tayo.
Bakit ganyan ang ulam? Palagi na lang ganyan ang ulam.
<coughs> Pasensya ka na, anak. Yan lang yung kinita ko sa paglalabada ko, eh.
Kung gusto nyo, kayo na lang kumain yan. Ayoko na ulam.
Kapag madaming nagpalaba, anak, bibilhan kita ng masarap na ulam, ah.
Saka na ako kakain pag masarap ang ulam. Kayo na kumain dyan.
Ano ginagawa mo dito?
Eh, nasagot ko yung nanay ko eh.
Bakit anong nangyari?
Eh, ayoko na ulam na niluto niya eh.
Eh, anong ginawa mo?
Tinapon ko yung ulam eh, ayoko eh.
Nang dahil lang sa ulam, tinapon mo?
Eh, bakit ka ba nakikialam?
Bes, hindi sa nakikialam ako. Kaibigan mo ko eh. Dapat bago mo ginawa yon, inisip mo yung hirap ng nanay mo. May taguyod ka lang. Magpasalamat ka at may nanay ka pa. Ako, maagang nawala ang magulang ko. Pasalamat ka, may nanay ka pang nag-aalaga sa'yo. Samantalang ako, wala.
Bes, hindi ko sinasadya. Nasagutin ang nanay ko. Narealize ko na mali ang ginawa ko.
Ang dapat mong gawin, uwi ka na. Nag-aalala na sa'yo ang nanay mo.
Sana mapatawad ako ng nanay ko sa ginawa ko.
Bes, walang inang hindi kayang patawarin ng anak, lalo at pagsisisi ito.
Bes, pinagsisisihan ko ang ginawa ko. Salamat ha, kasi nandiyan ka. Naliwanagan ako, mahal na mahal ko ang nanay ko.
Andito ako, Besh, bilang kapatid ha. Katama kapag may mali ka.
Maraming salamat, Besh ha.
Sige na, iniintay ka na ng nanay mo.
Sige, Besh.
<coughs>
Nay!
Kumain ka na, binalan kita ng...
Nay, sorry po sa ginawa ko. Alam ko po, mali pong ginawa ko, Nay. Mahal na mahal po kita. Sana po mapatawad niyo po ako.
Walang nanay ang hindi kayang patawarin ng anak. Sana wag mo nang uulitin yon ha. <coughs> Dahil lahat ginagawa ni nanay para sa'yo. Di ba, maagang nawala ang papa mo? Lahat gagawin ni nanay para maitaguyod kita.
Sorry, Nanay. Mahal na mahal po kita.
Mahal na mahal kita, anak.